Good morning guys, welcome sa aking YouTube channel. Umaga na guys. Ang ganda guys pag umaga. Malamig dito guys. Ang dami ano, puno, tanim, saging. Doon yung mga tanim nila guys. Oh. Um, good morning, good morning. Shout out sa inyong lahat. Mega mega love shout out sa inyong lahat guys. Good morning guys. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog kasi sira ang cellphone ko. Nakikihiram lang ako ng cellphone para makapag-upload. Dito pala ito guys sa Batangas. Lipa Batangas. Dito nag Dito na caretaker yung hipag ko. Siya nagbabantay dito guys. Nagpasyal kami dito ng aking
Ma, oh, coconut ma, oh.
asawa. Ang tatangkad ng nyog nila guys oh. Ang haba ng nyog niya, ayun.
Ma, may coconut ma, oh, coconut.
Hirap na lang kukunin yung bunga niya kasi matataas yung puno. Ayan oh.
Coconut.
Kunat daw. Malunggay guys.
Ma, coconut, not.
Malunggay. Marami tanim din ng gulay. Ay, pichay, talbos. Kung ano-ano pang tanim nila guys. Dami. Yan ah. Good morning. Kape-kape tayo guys. Sa likod ng bahay, paikot. Ayan, paikot guys. Ikotin natin. Paikot dito guys. Ang ganda. Ayun. Ikot-ikot. Paikot guys. Likod, sa likod ito. Likod ng bahay. Ayan, sa likod ng bahay ito guys. Ayan. Dahil mga puno ang rambutan. Yung lang hilaw pa guys. Di pa pwede kunin. Hilaw pa. May mga hinog na mga pinanguha na guys. Hindi namin naabutan. Hmm. Next time ulit pag marami ng hinog. Pwede balikan. Taas ng nyog. Hindi makuha ang buko. Sobrang taas. Ang lawak nito guys. Hanggang doon pa oh. one hundred square meter. Ang haba. Puro saging.
Ayan. Nakakatakot na pumunta doon kasi maraming ahas dyan. Mm-mm. Ito naman kabilang side guys. Yan. Mm-mm. Ganda dito guys. Ganda tumira sa mga ganitong lugar. Malamig. Tahimik. Ayan. May mga tao doon oh, naglalakad sa kalsada. May kalsada dyan eh. May wala yan dito. Masyadong bahay. Malayo pa yung may bahay, hanggang doon pa. Yan. Ganda dito pag ano, tahimik. Ganda ng Batangas. Nakapasyal din ako ng Batangas. Ganda talaga dito guys. Ganda dito guys. Welcome, welcome Batangas. Lipa Batangas. Uh, ito guys, ano, ah, balingbing. Yan. Marami din bunga. Kaya lang sira yung bunga niya. Matamis itong balingbing guys. Kumakain ba kayo ng balingbing? Ano, namulaklak pa lang siya. Pero marami na siyang bunga. Sarap itong balingbing guys. Malalaki yung bunga niya. Nahuhulog lang nga oh. Hindi, wala nang, wala naman kasing kumukuha rito dahil wala dito mga tao. Ah, ito masyadong tao. Yan. Kape muna tayo guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Salamat sa inyong suporta sa aking mga video at sa panonood ng aking mga video. Thank you, thank you. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.